Sa mundong binabalot ng mahika, sa panahong pinaghaharian ng kaguluhan. Tanong ng lahat, nasaan ang bathala ng liwanag? At sa bagong kabanata ng Encantadia, isang hindi makatarungang bathala ang kinukwestiyon ng mga Sang'gre mismo. Kabanata 37 sa gitna ng lumalalang kaguluhan sa Encantadia. Kinukwestiyon ng mga Sang'gre ng Iftar ang pananahimik ni Bathalang Emra. Tila ba walang ginagawa ang kanilang kinikilalang Diyos upang pigilan ang laganap na kasamaan ni Mitena. Isa-isa nang nauubos ang mga diwata. Ang mga dakilang mandirigma ng Encantadia ay nagiging abo na lamang ng kasaysayan. Hanggang sa, sina Lira at Mira ay nasawi sa digmaan. Ngunit nagtagpo silang muli sa Deves. Kumpleto na ang pamilya ni Amihan, pero hindi siya matahimik. Sa bawat sandaling lumilipas, ang pananakop ni Mitena ay lalo lamang lumalala. At sa kanyang paningin, walang ginagawa ang bathala. Kaya't isang mapanganib na plano ang nabuo, ang pagtakas ni Amihan mula sa Deves, upang muling ipaglaban ang kanyang bayan. Kabanata 38. Sa mundo ng mga tao, isang malaking balita ang yumanig sa publiko. Nag-anunsyo ng pabuya ang mga tauhan ni GovEmil, para sa sino mang makakahuli kay Sang'gre. Ipinakalat sa telebisyon. Napanood ni Tera at ni Akiro. Ngunit sa likod ng katahimikan, nararamdaman ni Nanay Mona. May kakaiba kay Tera. Isang gabi, umuwi si Tera, suot ang kasuotang Sang'gre. Nagharap ang anak at ang ina. Samantala, si Pirena ay puspusang naghahanap kay Tera. Hanggang marating niya ang mismong bahay nila. At magkita sila ni Mona. Sa kabilang dako, si Akiro ay desperado. Nakakulong ang kanyang ama. At kailangang makalakom ng malaking halaga para pansamantalang mapalaya ito. At sa harap nila mismo, nag-aalok ang mga tauhan ni GovEmil ng malaking gantimpala kapag itinuturo nila kung sino ang Sang'gre. Tatahimik ba si Akiro? Mapipilitan ba siyang ipagkanulo si Tera kapalit ng salapi? Abangan ang kasunod na yugto. Bukas. Dito lang sa Encantadia Chronicles. Kung sa langit ay walang katarungan, sino pa ang pag-asa ng mga api? Ito ang Encantadia. Ito ang kwento ng Sang'gre. Huwag palampasin ang susunod na kabanata. Mag-subscribe, i-like ang video, at i-on ang notification bell.